Ayush. Ayush. No, you sit here, boy. Ayush, what's your order? Which one you want? Huh? Sausage? We don't have sausage here.
Kita ba kay picturean dili na wa na siya labot. Bahala na mo diha sa picture picture kay magkaon ko diri.
Ito eh.
Ya ko ka. Mao man ilahang order ha. Asa imong burger dong? Ah, here.
Liam burger here. Slowly, Ayush. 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 Look here. Mm-hmm. Slowly, slowly, slowly. Enough, enough.
Ma,
Oh.
Ilapan para tudlo, wala pa hinaw na. Wala ko pa para.
Sige. <laughs> Kawalit.
Murid. Kasi kasisi. Kasisi. Ganyan ka
Sabi malas tubig.
Hello.
Sanay ma? Balik ka daw tay? Okay ra na.
Puno ko na pati.
Piso po na kayo.
After you do like this, um,
Sus, kamuya na ko.
oh, oh,
We finish it?
I don't need
Kamil ba?
uh, water.
Kulang na.
No more water. Mom, drink it on. Water.
Water na.
Asa yung water?
Water. Water.
This one.
Um,
No more water? Wala na tubig?
Tita, oh, Tito. Tita said you will drive over here now you go down. Tita said. Ah. Okay. Okay.
Oh, not that.
No, no, this one.
The.
That, that way.
Yeah.
Like that.
Ah.
Okay.
Dili dito ana ra Leo kutob ra anang bulak siya.
Ah, yeah. Like that. Uh, from
I am fly, fly.
Okay ra magunang matumba kay pra.
No, no.
Ah, big.
<laughs>
Wa gyud liko-liko tawon lagi.
Ok, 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 Leo. Your brain.
Ayos, pero ayos.
You use your brain.
Yeah.
This one ayos oh, pathway.
But
Yeah.
Ayan na, ayan na. Kay hindi makapagpagod niya mo.
Na, mga mercy. Pirsa yung bike. Suan oh, sa kuya imong tun-an ko.
Nalimot na rin ni siya.
Okay, kabalo naman. Kabalo naman kung gamay ra kay
Um, may pa dito kasi dito pa, oh, buntod ba?
Kabalo naman siya mo bike.
Nako, pang space dito.
Kabalo naman siya mo naog ba?
Di lang jud siya kabalong taas.
Oh, kutasan na yun. Oh.
I see like, try it I.
Ha?
Okay, okay, try.
Yes.
Again.
You try, try.
If you finish Irish meeting,
Paangat gud.
I can try bike. Yeah, meeting. You do like that like me, okay?
Oh.
Ka. Di siya ka anak. Iya ra siya dito.
Hmm.
Wow.
Try one more.
Di na pakuha ni mo, tig yung sawa ni mo pag-ayo.
One more.
Pero pwede na.
This one oh. Over.
This one.
Ah. Yung nga to People's Park. Ano yan? Dalawa. Ayush, come here.
Going home.
Ah. Mo gini kapakanan no lahat. Mo jud ni kini may nag ingon sa tanan nga anak ako no. Confirm. So ayan.
Naman god pero gi-extend di ay. Pink, di ba gi-extend pa?
Ah, what will you say about uh, People's Park?
People's Park have a big famous hero. Up in the sky famous hero. I want to ride the airplane. I want to ride the airplane.
Oh, let's oh.
Yeah, I like it. And I like Bouncy Castle. And
Morning guys! Naiyak kasi ako yung pinapanood ko sila ni Ayush. Hindi kasi ako nakakain ng spaghetti. <laughs> Yun pala yun, hindi nakakain ng spaghetti. Hindi. <clears throat> Naiyak ako kasi sobrang happy. It's a tears of joy kasi yung pag-aalaga nila sa anak ko habang ako nandito. Sobra. Kaya thank you sa mama ko, tsaka sa papa ko, tsaka sa mga kapatid ko. Namiss ko kasi si Ayush, guys. Kaya pag weekend talaga, sabi nga nila sa akin, sabi nga dito sa ano, sa bahay, bakit ka uuwi ng ano, di ba kakapasok mo lang sa trabaho?
Iba kasi, iba kasi yung pakiramdam na ano, yung separation anxiety ko talaga sobra. Kaya, so bahala na. Sabi ko ba, kasi yung, ano, sabi ko, yung pera kasi kikitain ko yan. Pero yung mga days na namimiss ko ni, kay Ayush, hindi ko kasi mababalik yun eh. Kaya yun yung sa, hindi ko na sinabi nga, sabi, okay lang ate, sabi ko gano'n. Dito sa ano, may-ari ng boarding house. Kasi sabi niya, bakit uwi ka ng uwi? Malayo kasi three hours pa to biyahein eh sa amin. <clears throat> Okay lang. Masaya ako guys talaga. Nakikita ko si Ayush na nag-e-enjoy na ano, nilalabas, nilalabas nila. Kaya thank you. Kaya kailangan na din talagang umuwi para at least makatulong naman ako ng ano, Sabado tsaka Linggo. Uh, makapaglaba ako ng damit. Sabi ko kay Mama, huwag mo nang labhan ng mga marami kung kaya namang hindi labhan yung damit ni Ayush, itambak mo na lang yan dyan. Tsaka yung mga damit din nila para ako nang bahala pag ano, pag Sabado. So yun lang guys, ang arte na. <laughs> Masaya lang kasi ako. Masaya ko lang i-share sa inyo na hindi yun nabababayaan si Ayush ng ano, ng pamilya ko. Hindi hindi nila pababayaan. Kaya although kahit ano, nalulungkot ako na iwanan siya, panatag pa rin yung loob ko na nandoon siya kasama ng pamilya ko. Lang muna yung kaartehan natin for today guys. Thank you so much for watching. Ingat po kayong lahat. Sa, sa susunod ulit sabi ko, i-ano nyo naman, <laughs> binigyan pa ng trabaho. Okay lang yan, nandun naman, nakabakasyon naman yung kapatid ko. Na i-video niyo si Ayush para ano, tawag niyan. Para at least mai-share ko naman, ma-update ko sa inyo kung ano na yung mga nangyayari doon sa kanya. Anyway, thank you so much. Ingat po kayong lahat. God bless po.